Hi guys! <laughs> Welcome back to my channel. Ay, hi Lara! Hi Lara! Eee! So, ang kulit na niya, umaakyat na sa hagdanan. May papakita ako. Meron kaming paparating na free raincoats and rainboots. Wow, ayan o. So, pinill upan ko na siya. Magkakaroon na kami nito. Yung iba kasi binigyan na, so kami hindi pa. So, nag-aantay kami. Yay! Thank you, Mayor. Thank you. Kahit nung dati pa kay Mayor Abby. Tapos ngayon kay Mayor Nancy naman. So, tuloy pa rin ang palibre ng Makati. Thank you so much. So, ang ano pala, matibay din yung mga binibigay nila. Kaya, walang rason para hindi mag-aral. Wala talaga. So, yung exam pala ni Kuya, meron siya dito sa kanyang pagbasa, 24 over 30. Yung long quiz niya, mas malaki pa yung scores niya kaysa sa <laughs> exam. Tapos, 18 over 30. Sa language naman, dito sa kanyang, ano to? Hindi ko maintindihan to. 26 over 30. Ano to? 26 over 30 siya. Tapos dito sa
Hello guys! Hello!
GMRC, 29 over 30 siya. Exam niya yan. Yan. Yung long quiz niya, malaki pa yung ano niya, yung scores. Pinakamalit niya, 23. So, dito ulit sa Makabansa, 18 over 30. Yan. So, sa akin lang, basta abot ng 75, okay na yun. <laughs> Hindi ko kasi siya, ano, hindi ko rin kasi siya na-review ng maayos. So, hindi ko kailangang mag-expect. Ang importante, gusto nila mag-aral, hindi natin kailangang i-force sila. Kasi, yung iba naman, kahit slow learner sa ano, sabihin natin slow learner sila sa elementary, pagdating ng college, dun sila nag-bloom, ano, boom, gano'n. So, mga late bloomers. So, hindi naman siya ano, yung basihan. Kasi meron nga ako napanood din sa MMK. Oh, bakit po palaglag?
Hello guys, magpapatugtog na kami.
Ah, <laughs> huwag ka nagpapatugtog muna. Huwag muna. So, sa ano, dun kami sa, ay, yung napanood ko sa MMK, ano siya, UP graduate.
Okay.
So, try niyong panoorin yon. Si Angel Locsin, yung gumanap. UP graduate siya, tapos,
ML!
ano yun, cum laude. So, sobrang talino, diba?
ML!
Tapos, hindi siya natanggap sa work kasi parang over qualifications naman. So, only in the Philippines.
Yung ang dami-daming ano, daming arte. Hindi mo alam saan ka lulugar. So, hindi siya basihan na, ay, matalino, may magandang kinabukasan. Malaking advantage, oo. Pero, hindi dun yung basihan. Kaya, kung ano yung kaya ni Kuyang abutin, so 18 over 30 lang yung kanyang lowest ano, 18 over 30, dalawa. Kung ano yung kaya niya, yun lang. So, hindi ko siya pinipressure about doon. Basta, importante nagbabasa kami dito sa bahay. Yun lang. Marunong siya magbasa ng English, ng Tagalog. Hindi siya ganun ka, ano, yung sobrang alam na niya. Pero, at least, marunong siya. Natututo. Ganun lang. Yun lang. So, hindi mo kailangan paluin yung anak mo kasi yan lang yung nakuha niya. Papagalitan mo kasi yun lang. No. Hindi ako ano doon. Hindi ako pabor sa ganun. Ako din naman dati eh. Saka walang nagre-review sa amin. Buti nga ngayon yung anak ko may nagre-review-review pa. May re-review-review ko pa. <laughs> Kami dati wala talaga. Kahit nga assignments, wala. Hindi ako gumagawa ng assignments kasi pag bata kasi parang walang pakialam eh. Galing school. May assignments, wala. Ngayon kasi tinitingnan ko yung mga notebooks niya. May assignment ba? So magagawa namin. Dati kasi walang tumitingin eh. Kahit nga lapis ko, ganun nakalaki, tas hindi pa na ano, natasa. Yung wala ka ng panulat, tas wala ka pang pantasa. Wala akong magagamit, wala. Walang pakialam sila mama. <laughs> Kaya, ang swerte ng mga kabataan na may pakialam yung mga magulang. Saka dito din naman kasi sa Makati, libre yung mga lapis namin. Ayan, so eto oh, mga lapis namin. Wait. Naipakita ko na ito nung nakaraan.
Sa igo. Sa igo.
So, ito yung mga lapis ng Makati. Ayan, madami yan. Meron din yung kulay black na malalaki. Hindi namin ginagamit. Ayan, inubos muna namin tong blue. Tapos, makakatanggap na naman siguro kami after ilang months. Tapos mga, ano, papel. Papel na kuya, libre lang din. Madami. Kaya, wala ka nang poproblemahin dito. So, yun yung kinaganda kong na, ano, dito ka nakatira sa Makati. So, ito yung papel ni kuya. Wait. <laughs> Makulit tong aking, ano, baby. So, ito yung papel. Proud, proud Makatizen student.
Huwag ka maingay. So, ito, proud Makatizen student nakalagay. So, saka ang ganda, oh. Ang ganda ng papel nila. Makinis. Ang ganda sulatan. Sobrang smooth. Ang ganda. Ang ganda talaga. Sobra. Kaya, ang dami-daming tao na gustong mag-aral dito. Gustong tumira sa Makati. Kasi pagdating din ng December, ang dami-dami naming matatanggap na libre. Mga ano, mga delata, ganun.
Sabi mo.
Ham, yung ham namin dati, hindi namin mauubos. Nagsasawa na lang. Kasi, bawat pamilya kasi, ilang kaming pamilya dito sa bahay. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. So, limang ham din yan. Tapos, hindi lang isang beses ka bibigyan. Kaya magsasawa ka. So, kung malapit lang sana yung probinsya, eh, papadala ko na dun kasi malayo eh. Yan. Tapos, ito din yung notebook nila. Ganito din yung notebook ko. Proud Makatizen. So, ang dami pa namin dun. Meron pa akong 10 dun. Hindi kasi magagamit lahat eh. Ayan. Manipis lang naman siya. Pero ang ganda. Ang ganda niya sulatan. Oh. Smooth. Sobrang smooth talaga. Ayan. So, ganyan kaganda ang Makati. Thank you guys. That's all for today. <laughs> Yan pala. That's all for today. Ayan. So, proud Makatizen. Yan lang. Please like and subscribe.